So magandang umaga, tanghali at gabi sa inyo. So ngayon, ang itatackle ko ngayon or topic ngayong araw is yung programming basics. So basics pa lang. And yung ating matatalakay is yung Java keywords, identifiers, tapos yung variables, and yung data types. So ito mga to is napaka-importante pagdating sa Java, and especially if ngayon ka pa lang nag-aaral or you have no idea, wala ka pang idea or beginner ka pa lang pagdating sa Java. So, ayun. Simulan na natin. So, itong software ko ngayon is yung IntelliJ Community Edition. So, open natin itong ginawa kong folder. Yan. Then sa source, right-click natin. And then, new Java class. So, sa paggawa ng Java class, sa class dapat laging uppercase ang ating first letter. Aking tutorial. Yan. Hit enter. Ayan. Ito na. So, ito ang ating class. Public class sa aking tutorial. And then, meron siyang braces. Yan. And sa loob ng lahat to, itong mga highlight ko is sa loob ng class. Ayan. So, ang sunod natin gagawin is yung tinatawag nating main method. So, ito yung public static void main, then parenthesis, capital S, string, yan, then straight brackets, then args or arguments, yan, then curly braces, bang. So yan, ito yung tinatawag nating main method. So, kailangan natin yan every time na gagawa tayo ng program sa Java. So, ayan. So, quick explanation lang dito sa public static void main string args. Okay. So, yung public ibig sabihin, yung method natin is accessible sa kahit saan. Hindi siya private, hindi siya restricted. Ibig sabihin ng public. Alright. Sa static naman, this method ay nagbe-belong sa class and not in an object. Yan. So, void is a return type. Pero, sinasabi siyang void, ibig sabihin, hindi siya nagre-return ng any value. Ganyan. So, main natin is a method name. So, kung saan yung nagra-run yung program natin sa loob na ito. Yan. So, string args. String args is yung command line arguments natin. Yan. So, dito sa loob ng method natin, maglalagay tayo ng system Dot out dot print ln, print line, yan, print ln. Yan. Lagyan natin ng quotation marks. Sabihin natin hello. Yan. Then lagyan natin ng semicolon. And then run. So running na siya. Yan, ito ang ating makikita. Hello. Yan. Diba? So, una nating tatandaan pagdating dito sa Java is yung case. Alright? So, may mga lowercase and merong iba na dapat uppercase yung first letter. Katulad na lang dito sa ating system. So, sabihin natin, nagkamali tayo. Ginawa natin lowercase yan. Ito mo, magkaka-error tayo. Yan. Yan, magkaka-error tayo. Dapat laging uppercase ang ating system. Yan. So, next is yung mga keywords natin. So, pagdating sa mga keywords, ang tatandaan nyo lang pagdating sa keywords is yung mga built-in na words pagdating sa pag-program natin dito sa Java. Tulad ng natin is yung public, yung class, yan, ito. Public static void, yan, mga ganyan. Ibig sabihin, mga tinatawag natin siyang mga keywords. May mga meaning sila, kung public, static, void, yan, if, else, ganyan. Reserve na sila and hindi mo na sila mababago. Yan. So, meron tayong tinatawag nating identifier. So, yung mga identifier is yun yung mga names. Tayo mismo ang magbibigay ng names sa mga classes, variables, mga method, ganyan. So, tayo ang gagawa. Sa keywords, built-in na siya. Sa identifiers, tayo yung magpapangalan. Alright. Sabihin natin, ganito. Ang isa sa mga keywords is integer or int. Yan. Then, ang identifier natin, sabihin natin age. Yan ang edad. And then, lagyan natin ng value ang ating age. Sabihin natin 10 or 13. Yan. 13 years old. Yan. Yan. Lagyan natin, lalagyan ng semicolon pagdating sa dulo. Alright. So, palitan na lang natin to ng Palitan lang natin to ng ating identifier sa loob ng tong parenthesis, which is age. Yan. Hindi na siya naging gray. So, let's run this. Run. Yan. 13. Age. Yan. Kasi yung value ng age natin is 13. Yan. So, halimbawa natin is integer, sabihin natin, pangalan, Tagalog naman, edad. <laughs> So, equals natin siya as 10. Yan. Yan. So, integer, pangalan natin sum, kasi pagpapalas natin ang 13 at 10. So, equals siya sa age plus, ayun lang, plus edad. Yan. Okay? So, lagyan natin dito sa loob yung sum. Yan. Then, run natin. Ang lalabas, 23. Diba? So, yan. Ganyan siya. Pagdating naman sa ating identifiers, meron tayong illegal and legal and illegal identifiers. So, sabihin natin ganito. Ito yung mga examples natin ng legal identifiers. Nagsimula siya sa letters. Yan. Paano naman natin masasabi as illegal yung isang ating identifiers? Sabihin natin, lagyan natin 4. Yan, yan. Magkaka-error siya. Yan. Ganyan. Bang. Magka-error siya. So, mali tayo niyan. Alright? So, yan. Dapat walang numbers. So, ang dapat gawin, kapag legal, dapat nagsimula siya sa letters. Yan. Pwede rin underscore. Yeah, underscore. Pwede underscore. Yan. Hindi siya mamula. Allowed yan. Legal yan. Yan. Pwede rin yung dollar sign. Dollar sign. Yan. Dollar sign. Yan. Hindi siya nag-error. Diba? Pero, ang illegal pagdating sa identifiers is yung first natin is either number, yan, error siya, yan, illegal identifier siya.
Or sabihin natin, mga kunwari, minus or dash, ganyan, ganyan, I mean, mga, basta ganyan. Yan, illegal yung identifiers natin. Magkaka-error tayo. So, ayan. So, dito naman, moving on, meron tayong mga tinatawag nating variable. So, yung variable natin is yung mga containers. Yan, variables ay parang mga containers na nag-hold sa values ng ating program. So, sa mga variable, meron tayong mga data type. So, i-discuss ko rin yan mamaya. So, meron din siyang mga types, which is three types, yung local variable, instance variable, static variable, yan, ganyan. So, eto, mga variables natin yan. No? So, ito ay isang example ng local variables. So, what is local variables? Local variables ay nasa loob siya ng method, which is ito, main method natin. Yan. Ito, hinighlight ko, main method niyan. So, local variable siya. So, ano naman yung instance, no? Instance is variable siya na nakapaloob sa class. So, sakop yan lahat. Sabihin natin, integer, integer ulit, integer, sabihin natin age, yan, ganyan. Or sabihin natin, KA, ganyan. Yan, enter. And equal natin siya sa, or kahit wala ang equal kasi ano yun, default na siya. So, ito yung tinatawag nating instance variable. Yan. So, yung isa pa, which is yung tinatawag nating static, meron yung keyword dito na static. Yan. Static variable. Yan yung tinatawag nating static variable. Nakapaloob din siya sa class. So, gawa lang ako ng another instance variable. Sabihin natin, John. Yan. Is equals to, sabihin natin 1, 4, ganyan. Yan. Static variable. Ito, static variable. Ito is instance. Yan. So, yun yung mga types ng variables natin. So, ngayon dumako naman tayo sa ating data types, no? So, ano nga ba yung data types? So, data types tells the Java kung anong klaseng data yung hinuhold ng isang variable. So, ayan. So, tulad ng mga papakita ko sa inyo mamaya. Yan yung katulad kanina sa ating age. Ganyan. So, ito. Ang data types, merong two main types or two main kinds. So, una sa lahat is yung primitive data type, tapos yung non-primitive na data type.
So, ano nga ba yung primitive na data type? So, yung primitive na data type, ito yung pinaka-basic na data type na naka-built-in sa Java. So, sila yung parang nag-store ng pinaka-simple na value directly. Ganon. So, katulad ng numbers, ganyan, single characters, yan, mga ganyan. Directly yung pag-store nila ng values, simple na values, direct talaga. Yan. So, meron tayong 8 types which is didiscuss natin pagdating sa primitive data types. And sa non-primitive data types naman, ito naman yung more complex, no? So, ito naman, yung non-primitive, yung value ay hindi nakastore directly. Ganon, ganon, kumbaga. So, instead, yung sinustore siya as sort of a reference kung saan yung value is nakalagay. Ganon. So, ganon lang naman yung dalawang data types natin, no? So, dito, explain ko yung ating primitive data types. So, meron tayong byte, yan, which is 8 bits, yan, 8-bit number from negative 128 to positive 127. Whole number siya. Yan, byte. Yung mga numbers lang yan. Yan. Then ito, yung short. So, short is a 16-bit number from negative 300, ay, 32768 to hanggang dyan. Yan, 32767. Yan, whole number yun siya. So, integer is yung 32-bit number. Ito yung pinaka default choice ng karamihan kasi malawak yung number na pwede natin gamitin dyan. Umabot pa siya ng parang mga millions or sagad pa dun. Very large na amount ng number. Ganyan. So, pag gagawa tayo ng kung gagamitin natin yung numbers, usually ginagamit is integer or yung int. Yan. So, long naman is a 64-bit number which is for very large na values. Yan. Ganyan. And sa dako naman tayo sa mga decimals. So, sa mga decimals is yung ating float and double. So, sa float is a 32-bit na decimal value hanggang ilang digits lang siya. Mga 7 digits. Yan. And yung double natin is a 64-bit na decimal, much more precise and about 16 digits siya. So, mas precise siya kumpara sa float natin na hanggang 7 digits lang. Yan. So, yung characters naman natin is a nagsastore ng single characters lang natin. Or A, B, ganyan, and any kind of characters, dollar signs, asterisk, anything. Isang character lang siya. Single lang. Kumbaga, parang letter lang siya. Alright? Then, meron tayong boolean. So, sa boolean naman is dito nag-store ng true or false na values. Yan. So, meron akong ipapakita dito na mga examples. So, ito which is yung byte natin. Naka-comment siya. Ganyan. So, byte. So, byte natin. So, byte. Ito yung data type natin na byte. Yan. Which is nagsistore siya ng value na 100. And ito, system.out.println. Yan, which is yung by. So, pakita natin. I-run natin siya. Ito. So, 100, which is this one. Yan. Okay. So, ito naman natin short. Short, which is, store lang siya ng 5,000. Yan. Yan. So, run ulit natin. Yan. 5,000. Yan. And meron tayong long, which is this long. Lahat ng to mga numbers lang. Yan. Pero, iba't iba yung laki nila or yung positive, yung kaya lang nila from negative to positive, which is yan. Ang laki, diba? Meron din tayong integer. So, integer. Lagay ko, integer. Sabihin natin katulad kanina, age. Yan. Age is equal to, yan. Ganyan. Yan. So, yan. Ganyan. Lagay natin ang ating age. Yan. So, run natin. So, diba? Kita natin, integer number is too large. Sobrang laki na ito. Kaya error siya. Diba? Too large siya. Dapat long to. Kung ganito kalaki. Sabihin natin, yan, ganito lang. Yan. Yan, dagdagan natin ng ganyan. Yan. Yan. Yan, error na siya pag namumula na siya. So, hanggang dyan lang. Yan. So, Run ulit natin. There we go. Yan, nag-run na siya. Yan. So, yan yung mga numbers natin. Meron tayong byte, short, long, integer. Yan. Yan nating mga numbers. So, next naman is yung ating float and yung double. So, itong dalawang to, float and double, is for decimals. Alright? So, here, i-ano ko lang, uncomment ko lang, float. Yan. Run natin. Yan. Yan. So, hanggang 7 lang siya, di ba? Ang float. So, sabihin natin 5, 5. So, I think sagad na to. Ano ba to? Yan. Tingnan natin. Ang gumagana pa rin. So, hanggang 7 pa rin. Yan. 2, 4, 6, 7. Yan. 2, 4, 6, 7. So, hanggang 7 lang yung kaya niya. Then, i-round up na lang siya. Yan. So, ganyan yung float. Hanggang 7 lang and i-round off na lang natin. And sa double naman is more precise, which is 16. 16 siya. Yan. Decimal, which is double. Yan.
Ambon-ambon na kagad.
So, next naman is yung boolean. So, itong boolean is true or false lang. Yan. So, boolean is Java fun is equals to true, is fish tasty false. So, run natin. Makita natin dito. Ayan. Is Java fun, which is ito, true. Ito. Is fish tasty? Nakaset na false. So, false. Yan. So, ganyan yung ating boolean. True or false lang yung hinahanap nila. So, balik lang natin to. Comment lang natin to. And ito naman tayong character. Meron naman tayong character. So, character is a single, ano lang, character lang. So, yan, character, my grade is B. So, print ln my grade. So, yan. Ito yung B. Yan. So, sa non-primitive, meron tayong mga examples, which is yung string and arrays. Meron ding classes. Yan. So, string is used for storing text. Array is used for storing multiple values in a single variables. Classes is used as a blueprint for creating object. So, yan lang ang about sa ating discussion ngayon. Maraming salamat sa panonood at sana naman ay maintindihan kayo. Yun lang. Thank you.